Artist.
Yo, mga kaangkas, nandito na kami sa Cabuyao. Ganito pala ang feelings kapag nawala na ng trabaho, biglaan. <laughs> Nagpa-practice na ako dyan. Mag-vlogs na lang ako, sama ka? <laughs> Oh, collab tayo, collab. Kasi yung mga vlogger, dahil pera eh. Sabi nga nila, yung mga manager, daig namin sa kitaan. Si ano-ano, kumikita 25 million isang buwan.
Sana all.
Klaseng kitaan yun yung magkakapatid. Baka imbalance ng ano ngayon, pamumuhay.
Pagkatapos yung pagpindot yung bell, pindutin niyo po yung
Yung iba, ang laki ng kinikita, pag ganun lang tayo, ang hirap ng ginagawa natin sa kumpanya.
Tama.
Fix, salary natin.
Yeah. Magdadagdag sahod, wala.
Wala ganun talaga. Sabihin ng iba, oh, kayo mga matatalino, nasa kumpanya kayo, pero kaming mga hindi nakapag-aral, oh, pa kulab-kulab lang.
Ano siya? Ay, laki ng kita.
Ang laki ng kinikita nila, no? So kaya lang, kailangan magaling ka magsalita. Eh, tinan mo ngayon, oh, parang dinajudge na ako ng camera, nahiya na ako. <laughs> Camera ko pala, parang sinasabi, ano ka ba? Hindi ka naman para dyan.
Stop it.
Sorry mga kaangkas. Alam mo kaya sinabi kong kaangkas, nakaangkas tayo dito.
What the fuck?
<laughs> Ayos ka na, nakikiangkas lang tayo eh. Ilabas na natin yung ating mga nararamdaman. Wala na. Pumirma na tayo eh. Pero dapat, masaya lang tayo. Tapos, kung ano yung decision ni Lord, eh di, pasalamatan natin.
Sa'yo.
Baka pre, meron tong ano, may plano siya sa atin kaya ginawa sa atin to.
Si Don Face.
Ano sir? Sir, tahimik. Baka may plano po sila sa amin na maganda na po.
Sabi niya, pag may nagsarado ng pintuan, ay magbubukas ng bintana.
Yun yung kailangan positive lang talaga ano po at sa konting panalangin.
Ingat lang at baka mamaya yakyat bahay ka.
<laughs> Hindi pala konting panalangin, dapat damihan.
Naman yung katapusan.
Opo.
15 pa lang.
Kaya sir, ano pong nararamdaman niyo sa amin habang ito?
Ay, nalulungkot din ako.
Nalulungkot po kayo?
Oo. Kasi,
Para nakaka-relate po kayo sa aming ano?
ano, eh baka nanganganib din yung <laughs> asawa ko, baka mapabilang din
Ah, saan po nasa asawa niyo, sir?
sa DCC. Sa kabila.
Sa kabila.
SCC.
Tatawag na nga rin sila ngayong hapon eh.
Ay, tinawag na rin, no?
Mo, may nararamdaman din si sir na kakaiba.
Siya.
Talaga, life must go on.
Yun ang gusto kong marinig.
Ayan.
Life must go on.
Humanap ng ibang paraan.
Oo. Yun yung
Kailangan talagang hindi pwede magmukmuk lang sa isang lugar.
Tama. Yun yung nakapagpalakas ng loob. Biruin mo po, kami pumasok kahapon. Aba, mag-straight daw.
Oo.
Tapos ganyan po yung...
Straight ka nga pala, no?
Oo, ganyan yung
Talaga, eh, wala makakapagsabi ng ano.
Yung mga nag-straight pala ang nawala.
Lahat ng mga bagay na ganyan, tandaan niyo, laging puro temporary lang naman yan.
Temporary lang lahat sa mundo, ano po?
Tama.
Eh, ngayon, eh, down kayo. Susunod na.
Ito lang po, sir, ano, yung akinsi ngayon, yung may sahod.
Oo. Mm. Tsaka hindi pa naman katapusan. 15 pa lang.
Oo. Pwede pa eh.
Ah, wala pala tayong sweldo ng ano, no?
Ng,
March 15.
Ngayon, sa katapusan wala.
Ah, hindi, March katapusan. April 15 pa uli.
15 na.
Eh, paano yung pinasok natin ng ilang araw?
Buo na.
Hindi, may sahod yata tayo ng katapusan.
Bubuuin na nila ng 30 tayo.
Sasahod pa tayo.
Eh, ng April 30, ang sa April 15.
Ay, April 15, wala na yata.
Oh, ibig sabihin, yung ipinasok pa natin ng cut-off para sa 30, wala.
Basta ang sabi nila, bubuuin na nila hanggang 30. Yun yung makukuha mo kasama ng sa 15. April 15.
Tsaka ano pati dyan, eh, parang wala sa tagal eh.
Oo.
Diba?
Opo, opo.
Kahit na matagal ka na, pag ikaw yung nakalawit.
Bang, paano binuli?
Hindi namin alam kung paano yun pinili.
Yung basihan.
Kahit na yung masisipag magtrabaho, wala.
Kung,
Ah, oo, gano'n.
Ah, di ba?
oh, ako, masasabi ko sa sarili ko, pre, na ano,
Oo.
Yun, hindi nga ano, yung patambay-tambay lang nandun eh.
binuhos ko yung ano ko.
Oo.
Pre, ikaw, pre, ikaw,
Yung masipag magtrabaho, nawala.
Ah, meron ano yan.
ikaw, pre, magkasama tayo sa trabaho, honestly.
May something yan.
Oo.
Ano yung impression mo sa akin nung, ano, impression nung napalipat ako dyan, nung magkasama tayo?
Siyempre, workaholic.
Workaholic?
Ah,
Sana all.
Wala, ganun talaga.
20 years na tayo si ano eh. Si Ma'am Lori.
Ma'am, ma'am, Ate Lorly?
Ah, si Ma'am, oh, ilan taon na yun sa Ate Lori?
Opo, 20 years.
Ay, kasabayan mo. Ay, nauna ka.
Mas nauna pa ako sa.
26 eh.
Pero
26 pala sa'yo.
27 years na yun, oh.
26 years na ako.
Kasi,
Di, ano ka pa?
1990 siya rito eh.
1998, sir.
98.
Opo.
Di isang ka pa. Ano ka pa? Bigotan ka.
Na, doon po ako na ano sa Bikut, sa Kupang na interview.
Ako pa ka pa.
Opo, na interview. Pero, opo, pero na itapon ako sa Mamplasan.
Ah, ay may gupang. LTI. Amang Plaza. Sa, oo, oh, eh, doon ako galing.
Ah, alam niyo yun po, sir?
Doon nagsimula ang aming ano.
Ano po bang sa pool? Anong work niyo nun?
Dati, kung alam mo yung Ubix, di ba sa Xerox yun?
Opo.
Yun ang sa Xerox ng EAI pa nung araw.
Pero dito kayo sa service na.
Hindi pa. Kailan na ako napapadpadan dito sa company drive. Pero yung halos ano, EAI pa nung araw yan.
Opo, AAI. Doon yun, katabi po kami ng AI yung tinatawag na
Ah, sa ano yun? Sa Axie, Severina.
Johnson Matthey pa yun. Johnson, di po, yung AMC.
Ah,
Applied Magnetic Corporation, doon ako na simula. Tapos nalipat ako ng Sun A, doon sa may LTI na.
Tapos, napunta ako ng KME.
KME.
Oh, tapos,
Ay, may lahat yan.
Oo.
oh, Mini Disc, Rico.
Tira na pa to si Bob.
Hindi na ako napataw si Bob.
KME.
Tapos, Panasonic.
Marami ka na palang pinagagawa.
Naikot ko na yan.
Yamaha.
Paikot-ikot ka na pala dyan eh.
Yung Yamaha ko na nagsara na rin nung time na yun eh.
Oo.
Pero yun ang shuttle nun, doon sa may paliparan, ang pila ng shuttle hanggang doon sa may Berbahol pa ang tawag eh. Karangalan.
Oo.
Ang pila ng mga pasahero sa daming tao.
Oo. Time ni si Ferrer.
Ferrer. Oh, napakabait ng presidente sila eh.
Oo. Hindi kasi si Ferrer kasi ang focus na niya, local, mga Japanese.
Opo, local lang siya.
Diba?
Opo.
So, nung si Mr. Tanao po, nag-global na.
Global. Global.
Actually, ang isa pang nagpapabigat dyan, yung mga ano eh, yung mga consultant eh. Kasi, halimbawa, retire na, kukunan ng consultant, hindi may mga payag yun.
Kaya nga po, may mga
Kaya talaga mahina talaga ang ano ng kumpanya.
sa ngayon, no?
Oo.
Talaga mahina ang
Kaya halos lahat sa ano, yung sa housekeeping nga, halos nagtapos na sila doon eh. Security, tapos na rin sila doon. Halos kalahati na rin ata naman.
Sana may magandang plano si Lord sa atin.
Sipag lang talaga.
Baka ito na yung hudyat.
Gawa ng paraan.
Kasi sa loob ng 26 years, ito pa rin eh. Ay, iba ngayon, baka may iba naman.
Oo, baka may iba.
Swin, malay mo, business ka naman ngayon.
Oo, yun. Oo, yun.
Sa business ka, swertehin. Negosyo.
Saka hanggat may lakas pa, ano sir?
Ay, yung mga ano yun, naka-visit na yun.
Kasi kung hihintayin ko pa dyan, abutin na ako dyan ng 50, magbi-business, mahina ng katawan.
Wala. Yun nga lang. Ano mo lang kasi dyan, kuya, nakasanalay ka lang din sa ano, sa benefits mo, sa SS mo. Kasi yung asawa ko naman, 33 years na ata dyan.
Oh.
Oh, di ako na makukuha na.
Kaya eh, wala ka namang pinipili <laughs> kahit na hindi.
Kaya,
Di ba?
napatawag na rin ngayon.
Tawag daw sila, na halos lahat ng.
Nakaw.
Ah, binalta na kayo, sir?
Natawag na.
Pinatawag na po?
Oo.
Ay, siya.
Ah, ikaw pa rin susunod doon mamaya.
Oo, malamang.
<laughs> Susunod sa'yo. Ay, okay na rin yun. Ah, ano na rin siya. Oh, okay na. Pahinga na rin ako.
Sa haba, oo.
33 years eh. Ay, may lang yun. Oh.
Kala yung business, business namin, ang market namin nasa ayo.
Hindi siya na nawala sa box.
Dami, life.
Oo.
Para si, ano din eh.
Hindi na lang natira doon.
Nagbebenta ng mga mga unan.
Oo, yung gano'n. Ngayon, gawa ka na, gawa ka na sa harap ng bahay.
Mucho, Gerald,
Wala eh. Wala market na sa amin eh.
si apat.
What?
Ewan ko lang si Janjan. Kasama.
Kaya nga nung ano, nag-try kami sa palengke, wala.
Si Kuya ang si Kuya Dennis. Nagulat din ako doon.
Iba doon talaga ang market sa amin eh.
Dati kasi medyo ano mo pa eh, kasi performance basis sila dati.
Ngayon, walang pinili ngayon eh, no?
Wala na yan.
Wala na, wala na.
Basta parang, ano nga, pinarapol lang. Bunot, bunot.
Ang galing ng vlogs natin.
Okay, parang ganun lang ginawa ngayon eh.
Nandun tayo tapos
So,
Kung sino yung patambay-tambay siya naiwan eh.
ay, okay lang ba ito i-upload? Wala naman tayo, ano to. Wala naman to na. Good, good na to, good. Good message. Hindi pala. Maganda ba ito? Yung resulta nito mamaya. Pero camera lang ang tinitingnan ko dito kung maganda ba. Bagong bili ko kasi itong cellphone na to eh. Ngayon ko lang na-testing na ganito. Oh. Kasi sa trabaho hindi na tayo makahawak ng cellphone, di ba?
Hindi na.
O ngayon sa nag-enjoy oh.
Last month,
Ligpit.
year.
Napakahigpit na ngayon sir sa loob. Talagang hindi na kami makahawak ng cellphone po.
oo. Ah, talagang ano na, ano. Bakit talagang tutok trabaho talaga, ano.
Oo. Talagang yung trabaho ko din, almost 100, 100%.
Diyan kasi, ang sa bagay, dati nangyari na rin yan, yung global crisis eh. 2008. Kasama ba dati may mga nag-redundant din?
2,000.
Di ba?
Opo, yung Panasonic,
Oo, Panasonic. Yun, yung dati.
may inopera na ano na 1 point something.
Dati?
Oo.
Pinatawag. Ang kumausap talaga noon si ano, Arthur Tan.
Oo.
Yung mga big fish.
Ay, mga big.
Hindi, 100% lang din yan.
Lahat yun, lahat na.
100%. Pero yung mga parang hesitant magbabayad, inopera natin ng mas mataas.
Oo, may 1.5 sana, no?
Kasi noon, medyo hindi katulad niyan ngayon na ano, biglaan ngayon eh.
Oo. Kaya pala, di ba di niya napapansin, may mga nagpapakandak ng mga ano, yung mga TESDA, yung mga paano gumawa ng sabon.
Ah, yun.
Oo.
Meron silang mga ano, ito, yun na pala yung hudyat noon.
Para matuto kayong business.
May mga training.
Oh, kasi ganun din yung sa redundant nung araw dati, 2008 eh.
Napagano sila.
Eh, kulang naman po ang impormasyon eh.
Seminar sila.
Ah, oo, kulang na.
Kulang.
Parang ilan lang yung nakapag ano,
Oo.
Gawa ng sabon.
basta masabi na siguro na si, si,
Gawa ng kandila, gawa ng sabon, no?
Oh, tingnan niyo yun sa solar. Eh, bitin na bitin kami doon.
siguro yun eh, para pag nag sila sa dole, may papakita sila
May pang-business yun.
Oh, papakita.
na eto, nagkanta kami ng ano, ng TESDA, di ba?
Dito ba?
Mm.
Pero parang ano lang yun, showy lang yun.
Ang sinasabi nila, kung gusto niyo matutunan yung ibang mga karagdagang kaalaman, eh, mag-enroll kayo dito sa tinatawag na NC2.
TESDA. Ay, Chito.
NC1 to eh, NC2.
Yun ang ino-offer nila. Doon ka sa school pupunta.
Oo.
So, bitin na bitin. Dapat sana eh, dyan na, para hindi na mahirapan ng
Ano pa rin ng...
Kanina nang pinapipirma ko yung blessing, hindi gumana yung kamay ko.
Parang nanginginig kayo, no?
Bigla-bigla naman talaga. Sabi, ano, ba't kaya tayo makausapin?
Sabi ko, ma'am, ayaw gumana ng ballpen.
Ano, pagpasok ko doon sa kwarto, dalawa kami, sabi, sabay kamay sa akin.
Ah, dalawa lang.
Wala na, bagsak na tayo, Nel.
Alam mo naman nangyari sa atin.
Pero alam mo, pwede na mauna kasi hindi natin na estado ng power module.
Baka sa susunod, 50% na lang. Okay na.
Yes.
O kaya, sabi pa nga ni Sir Romel, alam mo sa pagkakataong to, mayroon tayong kasabay na gumagawa na rin ito. Doon sa ibang building.
Tsaka, kita niyo naman yung sitwasyon natin sa ST ngayon.
Kasi hindi ito ano, dito lang.
Iba na sila ngayon. Hindi sila ganyan dati. Iba na din sila.
Ano, yung ba nag-aaral yung mga supervisor, mga manager. Ibig sabihin sila yung parang namimili na, oh, si ganito, si ganito, At,
Manager. Oo, mga manager yun.
Kuya CJ, bakit hindi alam ni Sir Ariel sa'yo?
Alam mo,
Nagulat siya.
Hindi ko nga alam. Hindi raw niya alam eh.
Hindi rin niya alam. Kasi design.
Namumula nga siya eh. Namumula eh.
Oo, hindi niya alam. Sabi nga niya.
Mamaya, tawagin na rin ko si Joy. Sabi niya.
Sabi niya nga, hindi niya rin alam kung paano. Sila na nag-justify na.
Ay, dito na lang ako.
Tama
Sige sir, salamat.
eh, pre, ingat.
Pre,
Yeah.
Bye, Kuya.
katawan.
Kontak-kontak na lang tayo, pre. Kung anong ano.
Ingat po.
Yeah.
Oh, ingat kayo.
Oh.
Ingat, Kuya. Good luck.
Yeah.
Yes, Kuya, nasa IMI din naman ang asawa niya.
Oh, ano yung
Si CJ. Yan, si Kuya.
Yun, sa kabila din po.
ayun?
Yung problema, yung mga kasamahan ko talagang daming utang.
Yun. Buti na lang katatapos ko lang ng Ayala.
Kagaya,
Buong bago ko.
Tapos ko April, di mo na ako pinatapos ng April. Puta, ina mo. <laughs>
may Ayala ka ba? 1 and 2.
Ano, dalawang, ano na lang, ano na lang, hanggang April ang tapos ko ng loan. Hindi, isa lang ako.
Ah, Ayala 1.
Yun na lang ang utang.
Ayala 1 din sa akin eh. Paano yun? Hindi pa ako resign doon. I-resign mo na yun.
Hmm?
I-resign.
Hindi ko nga alam kasi yun yung tanong ko. Sabi ko, paano po yun? Diba, member ako ni Ayala. Paano ko makukuha yun? Paano yung assurance ko na makukuha ko lahat yun?
So, yun mga kaangkas. Talagang buhay. Bye.